Aga Muhlach, ibinahagi ang kanyang pagdanas ng eating disorder. Kamakailan lang ay ibinahagi ni Aga Muhlach na nakaranas siya ng eating disorder. Ayon sa aktor, naging conscious siya sa kanyang timbang kaya nagdesisyon siyang lumayo muna sa limelight sa mga nakaraang taon. Kahit marami siyang natanggap na proyekto, pinili niyang hindi magpakita sa publiko. Bakit nga ba nagdesisyon si Aga na huminto sa kanyang karera? Ano ang dahilan ng kanyang pagka-conscious sa timbang at kung bakit ayaw niyang magpakita sa mga nakaraang taon? Habang nasa showbiz hiatus, naranasan ni Aga ang binge eating, kung saan hindi na siya lumalabas at nagpatuloy sa pagkain ng sobra. Inamin niyang naapektuhan siya ng kanyang sitwasyon at hindi na nakalabas ng bahay. Ang pagiging bukas ni Aga tungkol sa kanyang mga pinagdadaanan ay makakatulong upang magbigay ng liwanag sa mga problemang hinaharap ng iba, tulad ng body image issues. Makakatulong kaya ang kanyang pagiging tapat sa iba na dumadaan sa katulad na sitwasyon? Paano nakakaapekto ang pagdanas ng eating disorder sa ating pananaw sa sarili? Ngayon, tinanggap na ni Aga ang hamon na magbawas ng timbang at gagawin ito kasama si Richard Gomez. Ayon sa aktor, ang kasalukuyan niyang timbang ay nasa dalawang daan L B S, ngunit ang target niyang timbang ay isang daan at pitumpu L B S, kaya't kailangan niyang magbawas ng tatlumpu L B S. Nabanggit din ni Aga na plano nilang ipakita ang kanilang mga katawan kapag naabot na nila ang target na timbang. Pero irereserba nila ito sa susunod na taon. Makakatulong ba ang challenge na ito upang magbago ang buhay ni Aga at ng iba pang nanonood sa kanyang journey? Paano kaya makakatulong ang kanilang kwento upang magsimula ng mas malusog na pamumuhay? Bagamat may mga layunin siyang makamtan ang magandang katawan, iginiit ni Aga na ang tunay na dahilan ng kanyang pagbawas ng timbang ay upang mapabuti ang kanyang kalusugan. Ayon sa kanya, bonus na lang ang magandang katawan, ngunit ang pinakamahalaga ay ang pagpapabuti ng kanyang kalusugan at buhay. Paano kaya makakatulong ang pag-focus sa kalusugan kaysa sa pisikal na itsura? Paano makakatulong ang ganitong pananaw upang magsimula ng malusog na buhay? Ang pagiging bukas ni Aga tungkol sa kanyang mga pinagdadaanan at layunin ay nagpapakita na kahit mga sikat na tao ay may mga pagsubok din sa buhay.